Hi guys! Ayan. After po ng napaka mahaba-haba naming pag-akyat dito po sa bundok ng Pangil, Laguna. At ayun nga po, nandito na po ako sa harapan ng Buntot Palos Waterfalls. Ang tinatawag nilang Hidden Falls dito nga po sa Pangil, Laguna. So handa na ba kayo makita siya? Sobrang namangha po talaga ako kahit medyo nakakapagod. Kasi sobrang init. Tapos sobrang akyat talaga ng bundok. Biruin mo yun. Tapos nandito na ako sa harapan niya. So makikita niyo na po ang Buntot Palos Waterfalls. Ito po ang pinagmamalaki ng bayan ng Pangil, Laguna. Ang tinatawag nilang Hidden Falls o tinatawag na Buntot Palos. Po siya oh. Yun. Ang Buntot Palos Waterfalls. O, di ba ang ganda? So mamaya po ha. At yun, kakain po muna kami. Medyo gutom na talaga ako eh. Siyempre, ako pa rin po ang lakwatsyero niyo kaibigan, Sir ERNANI Dingding, dito lamang sa Buntot Palos YouTube!